Priority. Ito yung priority nila. Kapila po. Anong, anong pila? Anong, anong pila po kayo? na po. Miss. Sa kapila ko. Bakit nauna to mga to? Hindi naman nakapila yan. Oo. Haan? Anong kapila? Mga kapila nyo Mga nanggani. Ito yung mga hindi kumila. Lalabas natin ko sa Facebook. Anong kapila mo? Kaya nga. Walang pakilang kahit like, sino 'di ba? Kaya pala nauna pa ang mga pikturan. Actually, 11 kami dapat magi-start. Pero ang binigay niyo schedule dito 8 to 9. 'di ba? Ang ganda ng sistema niyo talaga. Tapos inuna niyo pa yung artista na hindi pa nila. 'di ba? We'll us into the year, 'no? Kasi